So yun, good morning mga kayani. Panibagong araw, panibagong vlog tayo ngayon. Maulan na naman mga kayani. Eh, gawa ng kulungan dahil may tubig. Wala na akong uling eh. Yung aso. Ano kayang isa? Lagi kasi nag-aaway yan mga kayani. Nagkasundo pa, nakatali. Pumba! Saan yung isa na yun? Ayun, parang po. Hindi magawa, hindi magawa ah. Hindi tayo saging mga kayani. Smisda. Ano ata yan? Yellow pin. Nag-loading ako doon ah. Sisigang natin sa miso. Meron kangkong, tsaka sitaw lang ilagay ko. Tapos kanina si Mrs. nagluto ng ano, champurado. Ito ang almusal nila kanina. Sa akin nagkanin ako. Meron pang paksiw. Kagayat na akong sibuyas, kamatis, luya, tsaka bawang. Igigisa natin doon. Igisa natin para medyo hindi na malansa. Meron na rin tayong sinigang sa gabi. Naka-ready na rin yung ano. Hindi ko alam kung may bagyo ba o ano. Kagabi pa, eh kahapon maulan din. Yung ibon mga kayani nagpapaulan. Ilinis ko dito. Malinis na mga kayani. Kaya sana gagamitin ko sa kulungan, sa gilid. Binili ko 2 metro. Ito ang pangbubong, may trapal din ako dyan. Pangbubong, may trapal din ako dyan. Basta hindi oras ng kawayan, mahirap. Binubukbok talaga. Di bale. Samantala lang naman yan pag nagkapera eh. Gigibain din. Ano lang kasi ngayon dahil tag-ulan, walang kwan. Wala pa kasing kusina kaya inano ko lang pinilit ko lang na gawin ko para merong ano. Pero ito mga kayani, hindi naman binubukbok ko. Ito. Mayroong kawayan na hindi binubukbok pagka oras ng kawayan talaga. Yung oras niya. Pero yung iba, medyo hindi pa ganong magulang. Kaya yan.
Ganda ng tanawin mga kayani, oh. Preskong presko yung mga damo. Yung palay, ang ganda ng ano, yung bukid. Wala si Mrs. na sa kabila, naglalaba. Wala pang anong bahay natin mga bahay ko mga kayani. Ang mga manok ko. Yung dalawa kong alaga tulog. Psst, pasok, pasok. Bala ko nga mga kayani, tanggalin ko na tong floor mat. Bala ko sana kinisin na lang. Saka lagyan ng ano, parang kulay pula. Ganun lang ang bala ko. Kung hindi man, kinisin ko lang siya. Yung hindi man makinis na makinis. Para pagka ano, madaling imap. Kisa naman ganito, sira-sira na. Kasi kung lalagyan mo itong mga kayani, malaki rin eh. Mga siguro, mga 2,000 na gastos namin dito, mahigit. Hanggang sa kwarto. Kasi mahal din linoleum eh. Kung lababo ko, hindi na nagagamit. Ay, doon na palagi sa labas, nagluluto. Usually mga kayani, konti na lang ang i-finish nito. Kasi yung kwarto, halos kalahati ng mga yan na finish na. Halos yan lang sa ibabaw. Ito na finish na. Skim coat na lang kulang nito. Ito, pansamantala ko lang naman nilagay ito. Sa anak ko. Para meron lang muna lagayan. Kasi pagka masama ang panahon, sakaling malay natin, may bahain. Ito na finish na to. Ito na lang. Pakanto na lang. Madali na lang yan.
Siguro mga 20 sako lang na semento. Tapos na to finish sa loob. So wala pa. Wala pa akong budget mga kayani. Malay mo, swertehin tayo. Unti-unti ko to. Malaki naman ng sala. Oh. 12 square meter yan eh. Kasi 48 square meter to. Hinati ko. Bale ito sarado to. 24 square meter to. Yung linya na to hanggang dito sa kusina. Kaya yung sala niya, almost 12 meters square. Kwadrado. Hindi tayo makalis mga kayani kasi maulan. So dito lang muna tayo sa bahay. Simple vlog lang muna tayo mga kayani. Update ko kayo mamaya pag nagluto tayo. Sinigang. Maaga pa naman. Shout out pala kay Kuya Joe. Basta ka na dyan. Yan lang po ang vlog natin for today. Ingat po tayong lahat mga kayani.